Year 2012. Malapit na akong ikasal sa kasintahan ko na nakilala ko lang sa social media. Oo, sa Facebook lang kami nagkakilala. Noong una, hindi ko siya gaanong pinansin dahil kagagaling ko lang sa isang sirang relasyon. Hindi ko rin gustong pilitin ang sarili ko na maghilom agad. Pero ang totoo, mas nanaig ang galit kaysa sa lungkot. Hindi nagtagal, nahulog ang loob ko sa kanya. Kung may magtatanong kung posible ba iyon, oo, posible. Ako mismo ang patunay. Nahulog ako kahit sa video calls lang kami nagkikita at nag-uusap. Pero lalo kong napatunayan na siya na nga noong nagkita kami ng personal. Year 2011 kami nagkakilala. At pagsapit ng 2012, umuwi siya mula abroad dahil OFW siya. Ilang linggo lang mula nang magkita kami, gusto na niyang magpakasal. Alam kong mabilis, pero minsan, ang pag-ibig hindi sinusukat sa tagal ng panahon. Mararamdaman mo lang na siya na. Bago ang kasal, napagdesisyonan naming pumasyal muna sa Tagaytay kasama ang buong pamilya niya dahil kadarating lang niya at gusto niyang makabonding ang mga kapatid at magulang niya. Dumiretso muna kami sa bahay nila sa Cavite. Kasama ko rin ang pinsan kong si Maine, hindi niya tunay na pangalan. Simple lang ang bahay. May gate, may groto sa labas malapit sa teres, at daanan sa gilid papunta sa likod kung saan may pinto rin. Nasa gilid ng teres ang puno ng kamyas. Pagkarating pa lang namin, may kakaiba na akong naramdaman. Malungkot ang aura ng bahay. Siguro dahil wala talagang nakatira doon. Sa Tondo sila naninirahan at nabili lang daw ang bahay. Pumasok kami sa likod. Nauna ako, nasa likod ko si Maine. Bago ako lumampas sa puno ng kamyas, may narinig akong sumitsit. Hindi ko pinansin, maliwanag pa kasi. Para sigurado, nagpasintabi ako. Tabi-tabi po, makikiraan lang. Ilang hakbang pa lang, bigla na lang may humablot sa buhok ko. Parang sinabunutan ako. Akala ko si Maine, kaya nagalit ako. "Maine, bakit mo ako sinabunutan?" Pero sagot niya, "Te, hindi ako yun. Wala akong ginagawa." Nanlamig ako. Kita ko rin ang takot sa mukha niya. Ayaw na niyang magtagal pa sa labas, kaya pumasok na kami.
Pagdating sa loob, maluwag ang espasyo. Sa kanan ang CR, kasunod ang kusina, tapos sala. Sa kaliwa naman ay may hagdang tatlong baitang paakyat sa kwarto. Normal lang ang itsura, kaya naisantabi ko ang nangyari. Pagsapit ng gabi matapos kumain, naghanda na kaming matulog. Sa sala, natulog ang mga biyenan ko, habang sa kwarto naman kami ng fiancé ko at pinsan ko. Malaki ang kwarto, kaya naglatag na lang kami ng banig. Katapat ng bintana ang puno ng kamyas at napansin ko, nakasabit doon ang maraming bawang. Nang tanungin ko ang biyenan ko, sagot niya, pangproteksyon lang yan. Hindi ko na inusisa. Humiga kami, fiancé ko sa tabi ng pader, ako sa gitna, si Maine sa kabilang gilid. Dahil hindi pa kami inaantok, nagkwentuhan at nagtawanan kami. Si Maine, habang nakikipagkwentuhan, panay ang gamit ng cellphone. Minsan inilalapag niya sa tiyan niya ng nakaharap ang screen, kaya dumidilim ang kwarto. Minsan naman patagilid, kaya may liwanag. Hanggang sa isang beses, natapat ang liwanag sa sulok ng kisame sa bandang paanan namin. At doon ko siya nakita. Isang maliit na nilalang. Mabalahibo ang buong katawan at ang mga mata, pulang-pula. May laway na tumutulo mula sa bibig, kulay berde o lilang malabnaw na likido. Nakatitig siya diretso sa akin. At ang mas kinilabutan ako, iniangat niya ang hintuturo niyang mabalahibo, inilapat sa bibig na parang nagsasabing shh. Pero imbes tahimik lang, ginagalaw niya ang daliri niya. Gaya ng ginagawa kapag sinasabing lagot ka. Doon na ako napaiyak. Akala ng pinsan ko, nagbibiro ako kaya tinatawanan lang niya ako. Pero nagsisigaw na ako kasi hindi pa rin umaalis ang nilalang sa kisame. Napabangon ang fiancé ko at nagtanong kung bakit ako umiiyak. Ang nasabi ko lang, ayoko na dito. Sa baba na lang tayo, please. Pinilit kong buksan ang ilaw at sa sandaling sumindi iyon, wala na siya. Wala na ang nilalang. Tumakbo ako pababa. Halos hinihila ko sila. Doon na kami sumiksik sa sala, kasama ng iba. Kinuwento ko ang nakita ko. Pero hindi ko alam kung naniwala ba sila o hindi. Kita ko lang ang kaba sa mukha ni Maine. Hindi kami natuloy agad sa Tagaytay. Kinabukasan, 3 araw akong nilagnat pagkatapos ng gabing iyon. Hanggang ngayon, hindi ko malimutan ang pulang matang iyon at ang malamig na titig na para bang ako mismo ang pinili niyang lagutin.
Kung naramdaman mong may nanonood habang pinapakinggan mo to, baka hindi lang imahinasyon yan. Comment below, mga kabituin, i-share ang inyong kwento. Baka kayo na ang susunod na ma-feature dito sa aking YouTube channel. Huwag kalimutan mag-like at subscribe at pindutin ang notification bell para sa mga susunod pang kwentong base sa totoong pangyayari. Maraming salamat.